Hello guys! Kumusta, kumusta kayo? Ayan, ayan. So, alam nyo guys, di talaga ako marunong magluto. Pero kasi si Daddy gustong magluto ng sopas and um, nag-crave siguro siya ng sopas. So, ayan, kahit di ako marunong magluto and ayaw ko na din siyang siya yung magluto kasi wala na siyang time magluto kasi nga patulog na siya. Ayan. So, ayan, meron naman tayong YouTube, di ba? Sa panahon ngayon, pwede naman natin i-search sa YouTube yung mga gusto nating lulutuin. At ayan na nga, nakapag-search ako sa YouTube and ayan na, nakapagluto ako ng aking sopas. Ayan yung sopas natin, oh. Lagyan natin ng quail eggs, chicken, celery, carrots, and pasta. So, ayan siya, guys. O, diba? Are you gonna eat, kuya?
Opo.
Opo, okay.
Oh my gosh, quail eggs are so strong. How does the quail egg
So, ayan na, guys. Have a wonderful day, everyone.
See, Mom, what does quail
Bye!